Kapag ang ex mo ay meron na agad bago noong naghiwalay kayo, ang tawag dyan ay monkey branching o di kaya rebound. Ang monkey branching ay madalas na ginagawa ng mga babae pero ginagawa rin ito ng mga lalaki. Malaki ang possibility na yung bago niya ay matagal na niyang kinakausap noong kayo pa at habang nagkakalabuan na. Tinitimbang niya lang kung worth it pa bang manatili siya sa'yo o di kaya mas worth it na lumipat siya sa ibang sanga o di kaya sa ibang tao. So merong betrayal or cheating doon. Doon naman tayo sa rebound. Magkaiba ang monkey branching sa rebound. Sapagkat sa rebound, noong naghiwalay kayo ay doon pa lang siya nag-entertain ng iba bilang panakip butas. So walang betrayal at cheating doon kasi wala na kayong commitment. Ngayon, bakit nga ba nila ginagawa ito? Kasi ang mga taong ganyan ay walang self-assurance. Insecure kumbaga. Gusto nila na sa isang relationship ay palagi lang masaya. Imbis na ayusin ang problema, iiwan ka bigla at lilipat sa ibang sanga. Dahil hindi nila kayang maging masaya at mag-heal ng mag-isa. Kailangan nila ng ibang tao na mag-feed ng ego nila. Kasi nung naghiwalay kayo, sira ang kanilang kumpiyansa. Ganun lang kasimple yon.
You betrayed me, and I know that you'll never feel sorry for the way I hurt.